Hi everyone! I'm here at National Museum.
May entrance ata yan.
<laughs>
Grabe yung talbog. May entrance ba?
Hi! Dito nga pala kami sa National Museum Natural History. Pero hindi kayo makakapasok baka kasi may entrance. Wala kaming money.
Pero try natin.
<laughs> Pero try namin, malay nyo. Ayan. Ngayon lang kami nakagala. My God! Tagal na namin mag-stay at home. Ngayon lang kami nakalabas. Kaya susulitin na namin. Hi, Bamba! Okay ka lang dyan? <laughs>
Siguro kasi
Shout out sa'yo, Bambi!
nandito na kami, nakalabas din kami.
Dito na kami, nakalabas na kami sa ano, sa bahay ni Kuya. <laughs> Ayan, so susulitin natin ang araw na ito. Hindi kita yung ano, hindi kita yung ito, yan.
May timer.
Wait lang.